Mga Mima, nandito nga pala kami ngayon sa Lico, San Rafael, Bulacan, kung saan located ang kakaibang tindahan ng mga milk tea. Mima, paano ko nasabing kakaiba? Paano naman ang kanilang mga tindang milk tea ay merong malunggay and collagen? O di ba, mga Mima, san ka pa? Marere-refresh ka na, gaganda ka pa, at pak, napaka-healthy naman talaga. Pagpasok nga, mga Mima, ay talaga namang napakaganda ng kanilang pwesto, napakalinis, napakaaliwalas, at aesthetic nga, mga Mima. Shoutout nga pala sa napakabait nilang staff dahil kahit napakaingay namin ay talaga namang tiniis niya. At eto nga, mga Mima, yung bunso ko ay talaga namang enjoy na enjoy dahil malinis nga yung paligid. At ito yung dalawang marites, usap ng usap. Kasama nga pala namin yung pamangkin kong maganda. Mga Mima, ito nga pala yung kanilang mga menu. Merong ice drinks, frap, milk tea, hot, and may mga waffle din sila, mga Mima. Meron din silang mga siomai at siopao. At ito nga lang pala yung nabili namin, mga Mima. Okay na yan kasi itatry pa lang naman namin. At pauwi na nga pala kami, mga Mima. Kasama ko nga din pala yung isa kong kapatid. Siya nga ay papangalanan kong Kaskaserang Raketera dahil talaga namang napakatulin kong magpaandar. Bye, mga Mima! Salamat sa inyong panonood!